Maganda nga ba ang movie na F1 kahit wala kang alam tungkol sa F1? Susundan natin dito si Sonny Hayes, isang magaling na race car driver noong 90s, pero magbabago ang lahat nang may mangyaring masama sa kanya. Makalipas ang ilang dekada, dito nga niya makakausap ulit ang dati niyang kaibigan na ngayon nagmamay-ari na nga ng isang Formula 1 team at kinausap nga siya nito para gawing driver nila. Ngayong mas matanda na at matagal na nga siyang hindi sumasali sa mga ganitong tournament, dito na nga maraming magdududa sa pagdadrive nga ni Sonny, kabilang dito yung kakampi niyang si Joshua Pierce. Sa mga susunod na laban, dito nga nila ipapakita ang galing nila sa isa't isa na makakaapekto nga sa buong team, kung saan dito nga nila kakailanganing magtulungan kasama nga yung buong team nila para manalo at makuha ang mga pinapangarap nila. Title ng movie, F1. Nyo, apat yung movie na to eh. Yung part 4 nito, <laughs> sila daw Mixo sa F4. <laughs> Bilang isang taong nag-enjoy sa Top Gun Maverick, sobrang nag-enjoy din ako dito. Tak sa akin dito yung tawa ni Brad Pitt na sobrang pilit eh. <laughs> Halos lahat ng nagustuhan ko from Top Gun, nandito pa rin na para lang din ako nanood ng Top Gun, pero ngayon, may gulong and sasakyan naman. Ganda ng cinematography, lalo na kung paano nila pinakita on screen yung mga racing scene, sobrang ganda panoorin nito, lalo na nga kung IMAX. Pagkakaalam ko, nag-shoot naman sila sa mga actual location, pero I'm not sure kung gumamit ba sila ng mga CGI or VFX doon nga sa ibang mga racing scenes, on which goods pa din naman, kasi for me, hindi ko rin naman napansin eh. Kumbaga you could actually feel yung bawat pagliko and pagharurot nga ng mga sasakyan na in some scenes, lalo nga kung naka-IMAX ka tapos ang ganda ng audio, parang ikaw din yung nagda-drive eh. May mga times na napatulala lang talaga ako tapos napatingin lang ako doon sa screen kasi nga sobrang ganda visually and look-wise nung film eh. Appreciate ko pa dito, hindi lang sila nag-focus doon sa mga drivers but also doon nga sa buong team nila, and that's the reality of it eh, na hindi lang naman sila mananalo dahil lang doon sa driver, kundi kasama rin talaga yung buong team nila. Kung usapang story, sobrang straightforward lang naman ng film and medyo predictable din naman in some way, pero kakabahan ka pa rin naman and madadala ka pa din doon sa mga scenes kasi nga, maganda rin naman yung mga pacing and moments nga in between the sequences. I would say though na sana mas na-develop pa nga yung ilan pang mga human characters and everything kasi medyo nasobrahan lang sa racing, pero okay lang din naman siguro. Pero parang mas perfect lang talaga tong film kung mas malalim pa yung mga characters and mas na-build up pa ng konti yung ilan doon sa members ng team. Acting-wise, this isn't Brad Pitt's best performance, pero he did good naman. Usapang chemistry, nagustuhan ko rin naman yung bond nila Sonny and Ruben, pero sana mas na-develop lang din. Gustuhan ko rin yung mga banters between JP and Sonny na nagamit nga nila na maayos yung old and young angle, and hanggang sa dulo, nagstay true pa din naman sila doon sa mga characters na binuo nila. In my opinion, satisfying ending naman for both characters, like with JP na masaya lang siya kahit hindi nga siya nanalo kasi nga nag-grow and mas nag-mature na nga siya within the film, plus okay na nga rin yung relationship nila ni Sonny sa may dulo. And kay Sonny naman, he did it just to prove na kaya pa nga niyang mag-drive, and once na nagawa nga niya yun doon sa may dulo, umalis lang nga siya kasi nga He did it for him eh, rather than the fame. Kasi nga sabi nga niya, di ba, yung mga kasikatan parang noise lang yan, ganon. I also love din na hindi nila pinilit na manalo si Sonny na parang pagkapanalo ng mga Bellas doon sa Pitch Perfect 1. <laughs> Dito, malinaw naman yung nangyari nga kay JP, kaya nga hindi siya yung nag-first doon sa may race, and paano nga siya nasundan ni Sonny, kaya nga si Sonny yung nanalo nga sa dulo. Siguro last na talaga, sobrang nagandahan ako doon sa POV shot ng race car na dinadrive nga ni Sonny, na parang nga lang talaga siyang lumilipad sa sobrang bilis niyang magmaneho, and Sonny is just happy inside na nagawa na nga niya yung hindi niya nagawa dati. So ayun, I really love the ending of this film. Again, ang title na to ay F1 and ang torta rating ko for this ay 8 out of 10.